Bakit imposibleng matalikod ang Iglesia Katolika na itinatag ng Panginoong Hesukristo? Bagamat isang katotohanan na ayon sa mga referensya at kasaysayan na ang Iglesia Katolika ay itinatag ng Panginoong Hesukristo almost two thousand years ago. Pero meron pa rin kumakalat na fake news na natalikod daw ito. Hello, this is Karunungang Katoliko at nagtatalakay ako patungkol sa pananampalatayang Katoliko. Ito ay galing sa isang referensyang antikatoliko na kung saan may fake news na nakasaad na natalikod ang Iglesia na itinatag ng Panginoong Hesus at ang worst is ang Iglesia Katolika pa ang nagtalikod at nawalan pa ng tao ang Iglesia. Una sa lahat, isang malaking kathang isip o kasinungalingan na ang Iglesyang itinatag ng Panginoong Hesus ay magtalikod at mas lalong imposible na mawala ng tao ang Iglesia Katolika na siyang tunay na Iglesia ni Kristo. Kaya naman narito ang ilang patunay o dahilan na imposible na matalikod o magtalikod ang Iglesia Katolika. Una, malinaw sa Biblia na ang Iglesia Katolika ay hindi pananaigan ng kapangyarihan ng kamatayan. Ang Panginoong Hesukristo ay buhay na walang hanggan at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya naman kahit ang kamatayan ay hindi mananaig sa Iglesia Katolika. Pangalawa, sa mismo ding talatang ito, itinayo ng Panginoong Hesukristo ang Iglesia Katolika sa isang bato. Ang Panginoong Hesus mismo ang nagturo sa atin patungkol sa pakikinig at kahalagahan ng pagtatayo ng isang bahay sa batuhan. Gaya ng sabi ng Panginoong Hesus, ang bahay na natayo sa bato at hindi sa buhangin ay hindi kayang gibain ng malakas na bagyo at baha. Take note, aral ito ng Panginoong Hesus para sa ating mga tao na nakikinig sa Kanya. At ang kagandahan pa dito, ina-apply ito ng Panginoong Hesus sa pagtayo niya ng bahay ng Diyos na siyang Iglesia Katolika sa ibabaw ng bato. At since matibay ang Iglesia Katolika na naitayo sa ibabaw ng bato, ito ay ginagabayan pa ng Espiritu Santo tungo sa buong katotohanan. At ito ang ating ikatlong dahilan bakit imposible na magtalikod ang Iglesia Katolika gaya ng ating mababasa sa Biblia. Since na gumagabay ang Espiritu Santo sa Iglesia, ipinapaalala ng Espiritu Santo sa Iglesia ang lahat ng sinabi o naituro ng Panginoong Hesus. At dahil dyan, ang ating ikaapat na dahilan, ang Iglesia Katolika ang naging haligi at saligan ng katotohanan na mapabasa pa rin natin sa Biblia. Dahil sa Iglesia Katolika, ang haligi at saligan ng katotohanan, isa sa naging bunga nito ay nai-compile ang Biblia, lalo na ang Bagong Tipan na mas pinagbabatayan natin sa pananampalatayang Kristiyano. Ang Iglesia Katolika ang pumili ng mga libro na kinasiya ng Espiritu Santo at nagdeklara na maging parte ng ginagamit nating Biblia ngayon. How ironic Kasi yung nambintang sa Iglesia Katolika na natalikod daw ito ay gumagamit mismo ng Biblia na nai-compile mismo ng ating Iglesia. Dahil sa Iglesia Katolikang hindi natalikod, nagkaroon ng Biblia, nagkaroon ng conversion ang maraming tao, lalo na ang imperyo ng Roma mula sa paganong relihiyon ay naging isang Kristiyano na sumunod sa Panginoong Hesukristo at naging bahagi pa ng Iglesia Katolika. At paano ito nagawa? Kasi ginagabayan ng Panginoong Hesukristo at ng Espiritu Santo. Ikalimang dahilan, napaka-imposible na magtalikod ang Iglesia Katolika dahil ito ay bahagi ng katawan ni Kristo at siya mismo ang ulo nito. Since na ang Panginoong Hesus ang ulo at founder ng katawan na siyang iglesia, hinding-hindi makakapayag ang Panginoong Hesus na matalikod o mahiwalay sa kanya ang Iglesia Katolika dahil may kapangyarihan siya na pamahalaan ito. At since ang Panginoong Hesus ang ulo at namamahala sa Iglesia Katolika, ang epekto nito ay umuunlad sa pag-ibig, papalapit sa kanya ang iglesia at hindi nahahantong sa pagtalikod. Bukod sa tagapamahala ang Panginoong Hesus, siya din naman ang tagapagligtas ng iglesia ayon sa Biblia. Kaya napaka-imposible na matalikod ang iglesia kung may kakayahan na iligtas ito ng Panginoong Hesus, lalo na kung ipinapasailalim sa kanya ang lahat ng bagay. Pang-anim na dahilan, hindi pababayaan ng Panginoong Hesus na tumalikod ang Iglesia Katolika dahil ito'y hindi niya iiwan at sasamahan niya ito hanggang sa wakas ng panahon. Sinabi mismo ng Panginoon na sasamahan niya ang kanyang iglesia na kanyang asawa. At bakit ito nagawa ng Panginoong Hesus? Dahil mahal niya ang iglesia, ang Iglesia Katolika. Ikapitong dahilan, bukod sa mahal niya ang Iglesia Katolika, ito'y tinubos pa niya ng kanyang dugo. Ang dugo ng Panginoong Hesus na siyang ipinambili at ipinangtubos niya para sa ating kapatawaran ay isa sa nagbigay dahilan sa atin bakit kailanman hindi matatalikod ang Iglesia. Dahil bukod sa mahal niya ito, pinag-alayan niya pa ito ng kanyang buhay. At ito pang mas maganda, pinapayuhan pa ng Panginoong Hesus sa mga sinaunang Kristiyano kung paano maging malakas ang loob dahil ang Panginoon mismo ay napagtagumpayan niya ang mundo. Ikawalong dahilan, itinayo ang Iglesia Katolika sa pundasyon ng mga propeta at mga apostol na ang Panginoong Hesus mismo ang batong panulukan. So since naitatag ang Iglesia Katolika sa isang matibay na batong pundasyon at ang Panginoong Hesus ang batong panulok, hindi kayang tibagin ng anumang pagsubok o ng kung sino man ang umuusig dito. Kaya naman ang Iglesia Katolika ay nanatiling matatag, subok at nakatayo pa rin hanggang ngayon. Ikasyam na dahilan, nakita ni Juan ang mga naligtas nitong mga kaanib at kanya pa itong naisulat sa aklat ng pagbubunyag o Apokalipsis. Paano ito nagawa ni Juan? Ang Diyos mismo ang nagpauna na ang Iglesia Katolika ay magtatagumpay. Ito ang dahilan bakit may aral tayo sa Iglesia Katolika patungkol sa mga santo sa Church Triumphant o Iglesia ng mga nagtagumpay na siyang tumutulong at nananalangin sa ating mga tao dito sa mundo, which is ang Church Militant, at ang mga kapatid nating nasa estado pa ng paglilinis sa purgatorio, which is ang Church Suffering.
At ang panghuling dahilan, iniingatan at pinapangalagaan ng Diyos Ama at Diyos Anak na nagkakaisa ang Iglesia Katolika. At bukod pa sa pagkakaisa ng Diyos Ama at Anak, isama pa natin ang Diyos Espiritu Santo na nananahan sa mga Kristiyano. Kaya naman, ang Santissima Trinidad ang nangangalaga sa Iglesia Katolika sa kabuuan. Kaya nga ang ating mapapatunayan na ang panalangin ni San Pablo patungkol sa Iglesia Katolika ay hindi nauwi sa wala at nagkaroon ng katuparan hindi lang noon, bagkus ating makikita pa rin ito hanggang ngayon. Kaya be proud mga kapatid kong Katoliko, nananatiling matatag ang Iglesia Katolika sa loob ng halos dalawang libong taon. At tayo pa ay naging kaanib nito at nalalaman natin na tayo ay minamahal ng Panginoong Yesus. Ang iglesyang ito ay hindi maaagaw ni masisira ninuman dahil ito ay iniingatan ng Santissima Trinidad na ating Diyos. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.